Ito naman, kumuha naman tayo doon sa kabilang panig dahil kuya, makakausap natin ang tagapagsalita ng Trillion Peso March Movement na si Attorney Howard Calleja. Magandang hapon po.
Attorney Howie.
Hello, good afternoon. Um, magandang hapon po sa inyong lahat.
Oo, kanina ho na kapanayam namin si uh, Ginoong uh, Mon Tulfo at may binabanggit siya na baka magamit daw yung mga susunod na kilos protesta uh, para sa destabilization. Narinig niyo na rin po ba yung uh, ganitong uh, inform- impormasyon?
Opo, marami pong nagsasabi niyan kahit po nung September twenty-one, sinabi rin po yan na gagamitin nila o baka ma-infiltrate. Pero sabi ko kami po sa Trillion Peso Movement, tuloy-tuloy naman po yung aming koordinasyon sa P N P, sa M M D A, sa local government, at sa aming hanay na para talaga hindi kami mapasukan ng uh, ibang agenda. At iisa lang naman po ang agenda namin, hindi ho patalsikin o pabagsakin ng kahit na anong gobyerno o kahit na sinong presidente, pero simpleng-simple po, managot ang dapat managot, accountability, ibalik ang perang kinulimbat sa bayan at maging uh, ikulong kung sino ang dapat makulong. So dapat ganun lang po tayo, hindi po tayo para pabagsak ng anong gobyerno, but we want accountability and we want na kung sino pong responsable, eh managot po, whether yan po eh kung, an- kung anong administrasyon. Pero naniniwala kami, pa, kasama na rin po ako na, na naniniwala kay, uh, kay uh, Sir Mon Tulfo na talaga nagsimula ito at ito ay lumaki nung panahon ni Duterte. So hindi dapat ito uh, limitado ngayon lang, pero yung accountability, makita natin na we're not only asking for accountability for this administration but the past administration as well, at kung sino man yung mga nagnakaw even before.
Attorney Howie, maliban po dun sa mga binabanggit ninyong coordination sa mga kinukulang ahensya ng ating pamahalaan sa gagawin po ninyong rally, uh, ano pa yung iban yung mga safeguards na naiisip para at least eh, uh, hindi talaga makaladkad or uh, makasangkapan ang uh, isasagawang uh, rally, yung uh, trillion peso rally?
Well, unang-una yung aming konsepto, no, yung aming sabi namin, kahit uh, limitado rin at saka uh, kumbaga sinisigurado namin kahit na yung mga speaker, yung magsasalita, eh yung uh, tema ng aming pagsasalita, yung aming pagkundina, eh hindi nakalinya na kahit na sino, pati yung kanilang mensahe at tema, sabi ko nga dapat yan, consistent tayo. Anti-corruption, accountability, transparency, good governance. Hindi po sisigaw ng kahit na anong ibagsak or palitan or uh, revolusyon or kahit na ano. At uh, klaro rin po sa aming mga hanay, sa aming mga grupo, na kahit po yung mga banner namin, slogan, et cetera, eh wala hong mga ganong klaseng sasabihin at wala hong kumbaga um, <clears throat> anumang karahasan. At eh, ang klaro po na aming pinapaliwanag sa aming hanay, eh dapat tayo ay sumunod sa rule of law at sa ating constitution.
Mm, capable naman yung grupo nyo na ma- ma- ma-determine na Sabihin natin during the rally, o teka muna, mukhang naiiba na yata yung ano ah, yung, yung tema ng rally ngayon kumpara doon sa original na dapat sana gina- gagawin natin ngayon.
Mm. Mm.
Ayun naman, tama man, sama-sama naman sila. At sabi nga namin, lahat po ng aming paakyatin sa stage, sa entablado, eh sigurado eh iisang tema at yung aming tema ang kanilang susundin. At, uh, at sabi ko nga, we will police our ranks kahit na sa mga membro namin, kahit na sa mga suot nila o sa mga placard nila, sisiguraduhin namin na yung tema ay pare-pareho pa rin.
Mm.
Mhm.
Yung ba mga imbitado sa rally ninyo eh uh, same lang ng kung anong ano kung anong mga mensaheng gusto ninyong mangyari o baka merong mga mga hidden
Opo.
Mhm.
na agenda yung mga kung may grupo man na gustong makijoin sa inyong rally?
Alam mo, siyempre hindi natin maiiwasan na may ibang grupo na meron ibang uh, uh, gusto o medyo iba na, alam mo kasi ilang buwan na rin itong flood control, medyo naiinip, gustong pabilisin o may gustong mangyari.
Mm.
Pero alam mo, kaya namin ginawa ito na kumbaga binigyan namin ng puwang na time na hanggang November thirty, eh kinakausap namin bawat grupo at sinisigurado na bawat grupo na kasama namin eh talagang ano um, uh, pareho yung aming uh, isinisigaw.
Mm.
Alam mo, maraming silang, kumbaga maraming differences dahil maraming grupo, pero yung differences po nung iba-ibang grupo, isiniisang tabi muna namin para po sa November thirty, isa lang po yung tema. Yung iba nilang advokasya, iba nilang gusto, pwede po nilang gawin yan on another time. Pero doon po sa, sa November thirty, isa lang po ang sigaw natin. Yun nga, yung anti-corruption, for accountability, for transparency, for good governance. Para pare-pareho po, para doon lang po kung saan kami common, doon po ang isisigaw namin sa November thirty.
Mhm. Eh pero Attorney Howie, ah, para doon sa mga ordinaryong Pilipino, kalimitan idinudugtong nila yung accountability sa paghiling ng pagbaba sa pwesto. Paano natin papaliwanag sa kanila ano yung difference ng paghingi natin ng accountability ngayon na hindi tayo humihiling ng pagbaba sa pwesto nino man?
Uh, kaya nga po, sana nga ang panawagan namin at uh, ini-explain din namin, binibilisan yung aming panawagan sa Ombudsman, sa D O J, sa I C I, na kailangan, sabi nga nila, may promise sila na ipakulong itong uh, November o itong December. So yun po yung inaabangan namin para makita ng aming hanay, ng aming mga membro, ng aming mga member organization na hindi ito para palitan. Kasi kung ipapalit mo lang naman din, eh kasing corrupt or mas corrupt pa dun sa isang uh, uh, administrasyon o dun sa ibang tao, eh hindi rin naman po ito ang ating kagustuhan. Dahil ang gusto nga natin eh, may moral transformation. Kaya ang sigaw natin ay moral transformation. We transform not only the politicians, but also ourselves. So yun po ang ating hiling na sana matupad at sana maging sigaw dun nga sa November thirty.
Sundan ko lang yung tinanong mo, no?
Mhm.
Um, may mga grupo na ba na nag-signify uh, ng intention to join yung rally ninyo na ganyan ang bit-bit na issue?
Yung, yung, basta yung issue namin, yun nga, yung, yung nag-signify sila, sabi ko nga, kahit na iba yung kanilang, meron silang ibang gusto, isasantabi muna yung kanilang ibang hi-, hiling, ano? May, uh, I would admit, meron ibang tao dyan na gustong manadaliin, na gusto nila kaagad-agad ikulong or hindi sila satisfied sa mga ginagawa o sa mga nangyayari. Pero sabi ko nga, isantabi muna natin yung ibang hinaing na ito dahil doon tayo mag-concentrate. Dahil ang gusto na nga natin ay doon sa anti-corruption at accountability.
Mm. Kaya ako naman ay tanong yan, baka mamaya, pagdating na ng mismong rally, kung mo napagkasunduan ninyo, ita- isang tabi muna natin yung issue ninyo.
Mhm. Mhm.
Dapat bitbit natin yung issue namin, yung accountability. Pero baka pagdating ng actual na rally, bumaliktad, mag-iba, bitbitin, uh, buhayin yung uh, kung ano man yung kanilang uh, agenda at magamit yung inyong rally, uh, Attorney Howie.
Opo, hindi naman natin, hindi ko ma-, masasabing completely na talagang uh, lahat eh susunod o tutupad.
Oo.
Pero sabi ko nga, isa-isa natin silang kinakausap at uh, sumasang-ayon naman sila. Uh, bagamat sabi ko nga, uh, kung ito ay may mangyayari, sabi ko nga, we will police our own ranks at uh, doon din, kasi may mga chances naman, may mga oportunidad na pagsabihan sila at uh, para sila ay sumunod doon sa ating mga kumbaga alituntunin within our rally para ito ay maging peaceful at ito ay makamit yung ating agenda na anti-corruption.
Hindi kasi naiiwasan yung nagkakagulatan eh, di ba?
Mhm. Mm.
O sige, sabihin muna natin kay Attorney Howie, it, uh, hindi muna natin uh, bibitbitin yung issue natin ng uh, change of leadership.
Mm.
Pero pagdating na doon sa mismong rally, doon tayo ano, doon tayo aatake, parang ganon.
Mm. Oo, siguro Attorney Howie, ano na lang, assurance na talagang magiging uh, peaceful itong uh, Trillion Peso March movement.
Mm.
Opo, babantayan naman po natin yan. At sabi ko nga, kung hindi maiwasan na may mga tao talagang uh, hindi sumunod, we will police our ranks. Sabi ko nga, meron tayong mga, mga gwardiya o mga tao na mag-, magbabantay sa ating hanay na para sumunod sa ating mga usapin at sa ating alituntunin.
Mm. Isang araw lang ba yan sa inyo?
Opo, isang araw lang. At sabi ko nga, hindi naman hindi naman ito ano eh, kumbaga hindi naman ito yung una't huli katulad nung September twenty-one. Meron din sumunod ito. So kung hindi pa natin nakikita ang kanilang pagbabago, ang kanilang mga, sabi nga, yung hindi sana lip service, yung corruption campaign ni B B M, uh, tayo nagpapasalamat na kanyang sinimulan ito, pero sana bigyan niya ng action. Kaya tayo'y uh, nagbabantay na sana nga by uh, November or December, meron na talagang makulong, meron na, meron na talagang managot at hindi lang makulong, maibalik yung kanilang ninakaw na yaman sa bayan.
Mm-hmm. Alright, sige po, marami pong salamat, Attorney Howie.
Attorney Howie, thank you ah.
Salamat po ulit at imbitahan ko po ulit November thirty po, tayo tayo magsama-sama sa EDSA.
Ayan po si uh, Attorney Howie Calleja, ang tagapagsalita ng uh, Trillion Peso March Movement.